So meron agad lima. Lima. two four nine two two five two three one two zero six saka two zero one. Five rider first group. Agang breakaway ito ah. Agang breakaway. On the flag down. Atake agad ng lima na to. At what nila one hundred to two hundred. So, maganda palitan ng lima ah. Maganda palitan ng lima. Five rider. Oh, meron lima ulit. Kasama yung yellow jersey. Kasama yung yellow jersey naghahabol. Second group. Ayun oh.
Question dyan sa Manager.
So siya na naman, siya na naman. Si two five three na naman. Talaga breakaway artist to si two five three. two five three. Ah, tingnan natin kung ano, kung hanggang, hanggang finish matatapos niya.
Sa kanya, keep right, keep right.
Pero kahapon ha, natapos siya sa first group.
Everybody signal your riders to please keep right.
So natatanaw natin may isa nag-aabol. So mga fifty meters away. fifty meters away.
Kung Henry, may isang territory dyan sa harapan mo, nasa kanan banda.
two five three. Solo breakaway. Oh, sila bossing oh.
Five minutes na, pero hindi pa rin namin nakita yung ano, yung National High School.
So parang lumayo si ano ah.
Start yung grupo eh. Nandito na kami sa pinakatuktok ng matarik.
Parang lumayo.
Basta yung pinakamatarik na part ng ahon.
Di Reyna.
Ay, baka malapit na
Eh, tingnan natin. Tingnan natin kung lumayo talaga.
Nice, nice.
Whoop! Whoop! Kanan, kanan. Ah, lumayo nga. Lumayo.
Copy.
Lumayo, lumayo, lumayo.
Ano yan, question? Sa kanan mo natin.
So, ibig sabihin, nadagdagan yung ano ah, agwat, hindi, hindi lumapit si Peter.
Copy, what's running?
So,
Dito kami sa pinakatuktok ngayon, yung may feeding dito.
so, ibig sabihin, hindi, hindi lumapit. Lumayo pa. So, lumayo ah, lumayo. Solo breakaway. Si Jethro.
So malakas pala to. Taga saan kaya to? Malakas, malakas. Malakas pumanay, malakas umahon. Woo! Woo! Ito lang pala si Peter, oh. Kala ko naman malayo. Ayun lang, oh. Oh, yan yung unang dalawa. Yung unang dalawa. Ito, tingnan ko lang ha. Tingnan muna natin kung yellow din ang jersey, ano nito number ha. So malapit lang pala si Peter, hindi hindi lumayo. So siguro naka-recover din. Ito, tingnan natin kung ano number. Ah, hindi, open. zero thirty-seven. So malayo. So ang race situation na solo pa rin si two five three. Kasunod niya siguro mga ten to fifteen seconds si Peter Hidalgo. Tapos yung grupo na nila Makmak. Sila Makmak, inabot na yung lahat ng line ng twenty-four to thirty-five. So si Makmak kasama yung mga Opus, kasama nila si Adrian. Yung yellow jersey naman ng category nila Jetro. So yun, yun ang race situation ngayon ha. Takbo namin twenty-eight oh, malakas talaga umahon eh oh. Ang dami niya na inabot oh. Yan ang mga open riders yan. Open riders.
Ma'am, sa situation po dito sa breakaway, naiwan po ni Mark Galido si yung ano, yung breakaway kanina. Ano, sasamahan po namin yung breakaway, ma'am. Ah, si, si Coach Mark.
Si Coach Mac po ang bantayan.
Copy po, ma'am. Kasi nalaglag na po dyan sa grupo ng ano, ng mga twenty-four to thirty-five yung uh, breakaway kanina.
Whoop! So yun, latest update. Iniwan na ni Mac yung ibang mga twenty-five riders. twenty-five, twenty-five thirty-four category riders. So ibig sabihin, pag dumikit dito kay ano, konti na lang yon, hindi na marami. Solo breakaway. Walang X ha, walang X. La, ito na yung pinakamatarik. two forty-eight, ano yan ha, open yan. Ang number niya, pang ano, pero open yan. two forty-eight. Ito talaga yung ano, yung legit na line of two. Takbo niya thirty, no? Tarik. fourteen, fifteen. So malakas talaga to.
Shine, uh, puting uh, F B van po on the right.
Baukala.
Sira ba yan?
May sa kalabaw na talaga.
Para baka mamaya, hanapin ko yan.
Naka-hazard, ma'am.
<laughs>
Hindi ko sasakyan ng support yan eh.
Huwag yung magbigay ng sasakyan, mamaya mawala yan. <laughs> Ito yung puting sasakyan. Hyundai ba yung sinabi mo, Coach Pido?
<laughs>
Yung alin po?
So tingnan natin sa likod ha, kung makikita natin si Peter.
Puti na sasakyan.
Sa kanan po.
Wala, wala si Peter.
Ay, nasa kaliwa, hindi eh. Parang Peter.
Daing dinaanan nito si two five three. Verify tayo sa likod. Peter. Ay, ayun lang. Konti lang, konti lang si Peter ha. Ikaw ko mga nasa between eight to ten seconds. Konti lang, konti lang agwat niya. Nasa lusong part na kami ha, lusong part na. Oop, ano yun? Kabayo. Nasa lusong part na si Solo Breakaway ha. Oh, sana hindi maplatan. Sayang ang effort. You know, medyo tough road oh. Putik. Putik, putik. Up! Give way, give way. Give way, sir. Thank you. Give way, thank you. Palabas na yan? Oo. Yun, safely nakalabas siya ng hindi na flat ha. Up, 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 up. Sana hindi ma-flat. Boom, matalim. Maganda. Maganda siya ni Giorno. Hindi ramdam. <laughs> Up. Senyas, medyo back daw. Yun, very good. Thank you, thank you, thank you. Thank you sa mga marshals. Very concerned sila sa mga ano, sa hazards. Mga hazard area. Yan ha. Lusong, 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 lusong. Kaliwa ka, kaliwa ka, kaliwa. Ah, dito pala yun. First time ko nakadaan dito. First time ko nakadaan dito. Ayan, nakalabas na kami ha. Si Jetro ha. Si Makmak na yan. So, ibig sabihin, si Makmak lang ang ano dyan. Ang nine of three. Yellow jersey. So, lahat yan. Wala ko si Makmak. Ayan, oh. So, si Makmak lang lahat yan ha. Peter. So, ang number one and two na twenty-four thirty-five dyan. Si two thirty-two tsaka si two fifty-three. Tapos puro open na yan. Puro open. Lusong na kami ha. Lusong, lusong, lusong. two four six rider. Pero mix na to ha. Pero si Makmak ang nag-iisang thirty-six forty-five dyan. Dalawang, dalawang twenty-four to thirty-five tapos tatlong open. So mix na to ha. Mix na, mix na.
Ito namin fifty-five. So, si Makmak lang yan, ha? Walang ibang pwede si Makmak yan. Makmak. Yun, ayan, oh. Oy, dumikit na! Dumikit na! Ayan, may mga mahihirap na paa, oh. Open, mga open rider. Basta tayo, hanggang dito lang tayo sa likod. Oh, hanggang dito sa likod. So, yun na. <laughs> Wala na. Hindi natin nakita yung harap, ha.